What the fuck is that?
Yo, yo, what?
Fuck! Run! Run!
Guys, wait! Oh.
Sa unang video na ito, nakuha mula sa isang CCTV footage ng isang opisina, makikita ang mga upuan na bigla na lamang gumagalaw ng walang malinaw na dahilan. Animoy may mga hindi nakikitang nilalang na nagpapagalaw sa mga ito. Napansin ng isang babae ang kakaibang ikinikilos ng kanyang aso, kaya't agad niya itong kinunan ng video. Ang nakakakilabot na eksenang ito ay nagpapakita ng isang aso na animoy sinapian ng kung anumang hindi maipaliwanag na puwersa.
Red. Red! <laughs> Red!
Ang kanyang kakaibang asal at mga galaw ay nagdulot ng matinding takot at pag-aalala sa babae, kaya't marami ang nagtatanong, totoo kaya ito o may iba pang paliwanag? Sa video na ito, makikita ang isang babae na kinukunan ng sarili habang kumakain.
Gente, vou comer com vocês o meu hambúrguer aqui da vida, que é da parceria da Lulu.
Ngunit nang kinuha niya ang isang maliit na salamin at itinapat ito sa kamera, may napansin ang mga nanonood. Isang nakakakilabot na mukha ang sumilip sa salamin. Agad itong nagdulot ng matinding kilabot sa mga nakapanood.
E agora vamos provar. Eu tô, tipo assim, viciada.
Olha, que lindo. Deixa eu abrir. Ai, meu Deus. Amei. Amei. E agora?
Ayon sa babae, wala naman daw siyang ibang kasama noong mga oras na iyon. Kaya sino kaya ang nilalang na nakita sa salamin? Sa video na ito, makikita ang isang nakakapangilabot na pangyayari sa kusina, kung saan bigla na lamang bumukas at gumalaw ang ilang mga bagay ng mag-isa na walang malinaw na dahilan. Para bang may hindi nakikitang nilalang na nagpapagalaw sa mga ito. Habang nagda-drive ang lalaking ito, napansin niya ang isang misteryosong nilalang na nakasuot ng puting damit na naglalakad sa gilid ng kalsada. Kakaiba ang ikinikilos nito, tila isang zombie dahil sa kanyang patagilid na ulo at mabagal na paglalakad. Sa kanyang pagtataka, huminto ang lalaki upang mas mapagmasdan ito, ngunit bigla itong lumapit sa kanya na para bang aatake. Sa takot, napaatras ang nagda-drive.
¡Eh, regrésate, verga! ¿Qué verga esa vieja, güey? A la verga, Eddie. ¿Lo está grabando, verga? Sí, verga. A la verga, güey. Enfócale, enfócale, verga. Aquí está enfocando, papá. ¿Qué pedo, verga? No, verga. A la verga, viene la moto, viene la moto.
Ang eksenang ito ay nagdulot ng matinding kaba, hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa mga nakapanood. May mga nagsasabi na baka isa itong tao na nakainom. Ano sa tingin nyo? Comment down below.
La moto.
<laughs> Sa video na ito, makikita ang isang lalaki na inatake umano ng mga duwende habang nasa gitna ng kagubatan. Sa gitna ng kanyang paglalakad, bigla siyang hinabol ng maliliit na figura na tila mga duwende na nagbago pa ng anyo at naging mga hayop bago mag-cut ang footage. Ayon sa lalaki, tila sinadya siyang iligaw ng mga duwende papunta sa loob ng kagubatan para ipakita ang kanilang tunay na anyo. Ano sa tingin niyo? Tunay kaya ang mga duwende na ito? I-comment ang inyong mga teorya sa ibaba. Ang video na ito ay kuha mula sa isang CCTV camera kung saan makikita ang isang babae na may kinukuhang bagay. Ngunit maya-maya pa, isang nakakapanindig balahibong pangyayari ang naganap na nagdulot ng labis na takot sa babae. Sa isa pang video na kuha mula sa isang CCTV camera, makikita ang isang kakaibang nilalang na naglalakad sa kalagitnaan ng gabi. Ang itsura at kilos nito ay hindi maipaliwanag na nagdudulot ng matinding pag-aalinlangan kung anong klaseng nilalang ito. Ano sa tingin nyo? Alam nyo ba kung anong klaseng nilalang ito? I-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba. Sa isang grocery store, bandang 3:00 ng madaling araw, isang kakaibang pangyayari ang nakunan ng CCTV footage, kung saan may isang itim na anino ang biglang lumitaw at nagsimulang magpatumba ng mga produkto at iba pang mga bagay na para bang hinahampas ito ng isang hindi nakikitang puwersa.
Sa video, makikita na walang ibang tao sa loob ng tindahan sa mga oras na yon, kaya't maraming naniniwala na ito'y maaaring isang multo. Pero totoo nga kaya ito o may iba pang paliwanag? Kayo na ang humusga. Habang nagka-camping ang mga lalaking ito, may isang misteryosong nilalang na tila gustong sumama sa kanila. Ngunit dahil sa nakakatakot na itsura nito at sa kakaibang galaw, natakot ang mga lalaki at mabilis na tumakbo papalayo.
Yo, yo, what's... What?
Run! Run!
Guys, wait! Oh. No, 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 no.
Marami ang nagsasabi na baka isa itong skinwalker, isang nilalang na ayon sa mga alamat ay may kakayahang magbago ng anyo at kumilos tulad ng ibang tao o hayop. Ang karanasang ito ay nagdulot ng matinding takot sa mga lalaki at nag-iwan ng maraming katanungan tungkol sa kung ano talaga ang kanilang nakita sa dilim ng kagubatan.
Oh. No, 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 no.
At iyan ang 10 nakakatakot na video para sa araw na ito. Ano sa tingin niyo sa mga video? Paranormal ba talaga ang mga ito o may iba pang paliwanag? I-comment niyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na content. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.
Guys, wait! Oh. No, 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 no.